Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng baked oysters. Bumili lang ako ng one hundred pesos worth na oyster kasi gusto ko lang siyang tikman at ayan, nabuksan na siya ng husband ko. Then, nag-prepare na ako dito ng baking pan at saka nilagyan ko siya ng parchment paper. So, i-ready naman natin yung kanyang sauce or yung pinaka-toppings na ilalagay natin sa ibabaw ng oyster. Naglagay lang ako dito ng one fourth cup ng unsalted butter. one fourth lang kasi konti lang naman yung aking oyster kaya konti lang yung gawin nating sauce. Pero you can, you can always double the recipe kung gusto niyo na mas madami. Then, naglagay din ako dito ng half ng all-purpose cream. You can use any brand na gusto nyong gamitin. And then, mix nyo lang ng konti. Tapos, isalang nyo na siya sa mahinang apoy. Low heat lang para hindi siya masusunog. So, halu-haluin nyo lang hanggang siya ay kumulo. Halu-haluin nyo lang hanggang matunaw yung butter na nilagay nyo at hintayin nyo siyang mag-simmer or medyo kumulo ng konti para medyo maging thick lang yung ating sauce. And then, kapag kita nyo na kumukulo na siya, pwede nyo nang i-add yung inyong grated cheese. So, ang ginamit ko dito ay one fourth lang ng isang regular box ng cheese. And then, naglagay rin ako dito ng pinch of ground pepper or paminta, pampalasa. Pagkatapos, nag-add na rin ako dito ng ating garlic powder. Kung wala naman po kayong available na garlic powder sa inyong kitchen, pwede naman po yung garlic na ginayat-gayat ng maliliit, yung minced garlic. So, yun. Pwede po yun. The more garlic you add, mas maganda, mas masarap, mas malasa. Yung ginamit ko dito na garlic powder, I think nasa mga two tablespoon yon. Okay lang yun, huwag kayong mag-worry kasi mas masarap talaga yung mas lasa yung bawang. After that, halu-haluin nyo lang. And then, antayin nyo lang ulit siya na mag-simmer or medyo kumulo ng konti. Kapag tapos ka na magluto ng iyong sauce, pwede nyo na pong i-prepare yung inyong oyster shell. Yung iba naglalagay sila ng salt or asin sa ilalim ng shell para daw magbalanse. Pero ako hindi na po ako naglagay. Inayos ko na lang yung shell kung saan siya papantay ng tayo. After ko maihilera yung ating oyster, naglagay na rin po ako dyan ng one to two tablespoon nung ginawa nating sauce kanina. At nag-add lang po ako ng cheese sa ibabaw. Kung meron po kayong quick melt cheese, mas maganda. Ako kasi ang available ko lang is yung Eden cheese, kaya yun lang yung ginamit kong pang topping sa ibabaw after ko mailagay yung sauce. So, mas maganda po na quick melt yung gamitin nyo. Kapag nailagay nyo na yung inyong cheese sa ibabaw ng inyong oyster, pwede nyo na po siyang i-bake at one hundred twenty degrees Celsius for fifteen minutes. And after fifteen minutes, ganito na po yung itsura ng aking baked oyster. Napakasarap po niya. Medyo messy lang siyang tingnan kasi hindi natunaw yung cheese na nilagay ko kasi hindi siya quick melt. Don't worry, next time magko-quick melt na talaga ako. Tapos pigaan nyo pala siya ng lemon. Talaga namang napakasarap. Magugustuhan nyo to for sure.
Pero huwag niyong aaraw-arawin guys ha, kasi nakaka-high blood yan.
Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye!